Ayan guys, mayroon tayo pupuntahan, ano, kuweba.
Yan! Lang.
Na-discover ng mga tropa dito sa Talisay. Ito yung mga sugod, oh, kasi subukan daw nilang tawirin yung ano, kuweba.
Kami sa may kuweba.
Saan?
Medyo, ano siya, maliit lang. Sa ibang dimension naman ang lalabas ako.
Ah, yun oh, parang sa ano ng mga
Ah, tignan mo. What's my, ano?
Ayan.
Tatawid na tayo sa ibang bansa.
Kabilang mundo na yung tatawirin natin. Ayan guys, shoutout muna natin yung ating tropa. Maghapon na nang si Dayo, naka Food Panda na naman. Shoutout natin.
Siyempre.
<laughs> Ah,
Sponsor. Ayan, ayan, ayun, nagsabi sa akin, oh, si Matt.
ah, si Matt.
Siya na una tuklas eh, siya una tuklas. Ay, sunod.
Ayun, si Matt. Ito pala yung una na tuklas si Matt.
Ako nakatuklas niyan.
Ayan. <laughs> Biglang lumalim ah. Delikado cellphone natin na ito ah. Baka apaw. Ha? Baka apawan ako na ito.
Dayo, di kaya, dayo, dayo. Tanga, baka magtaka, meron lumangoy.
<laughs>
Kaya nga, dapat mo na lumangoy kasi
Balikat ko na oh. George.
Pwede ako yun, no?
Lubog lang ako. Mainit eh. Si George may skin protection oh.
Sabay pala may bilog.
Nakadamit, sombrero, ayaw na tumalsik.
Hindi pa lang, hindi pa lang.
Ayan yung George oh.
Eyeglass.
Hi glass. <laughs> Hey, what's up?
What's up, madlang people?
Ayan.
Tumatawid siya yan.
Ayan yung back divers kanina na ano, yung nakahubad.
Isang beses kasi walang ano eh.
Ayan, yung tumusok.
Nakakatakot siya eh.
<laughs> Ayan.
Pag may ano kayo, may dalawang kamay mo para
Tumusok. Out balance, nakulang sa buwelo. Medyo malalim na mga lodi eh. Lampas na sa ano.
yari sa cellphone.
Oh, mababasa na yung cellphone ko.
Hindi pa kaya yan. Kaya
Ayan, medyo mataas to.
<laughs> Ibig sabihin ano? Ulo na.
Delikado na tayo nito. Baka pagbalik eh, hindi na tayo makalabas. Basa ng cellphone natin. Malalim na, hanggang liig na oh. Eh, ito ba yung kuweba? Ito? Ha? Oh, yun oh.
Mga bata pag nandun yan. Mga moro agos.
Huh.
Moro agos.
Nasa pangpang kasi itong beach na to, kaya yan oh, mga puno. Sa ibabaw.
Yung madalas pinapag-aaral ng mga ano eh, mga
Ayan.
ay, nandito yung pala nabubuhay, wala
Bato siya lang.
Ay, nga bonsai ah. Hindi nga yung bonsai yan, bawasan.
Ayan.
Ay, bulsahan pala to.
Malaking bato dyan, ah.
Uy, puti. So guys, ito.
Isang tao lang kami.
Nandito kami sa may parang kuweba na may pangpang.
Oo, isang tao lang. Oo.
Tapos ito, may katuwaan tong grupo. May nalusutan silang butas dito.
Dapat, boy, kabila, meron ka din sa kabila eh, wala nakabang eh. O, mamaya sa kabila naman.
Panoorin natin. Lulusot siya doon sa may kabila.
Wala, wala yan.
Ano?
Sabi kay Gigi, diyan ka na lang.
<laughs> Ano, lumubog oh.
Tara, tara, tara.
Ano?
Oo, pero
Ito lahat, pipila to. Abangan ko sa kabila. May lulusutan ba doon?
Para sa eboiTV.
Ayan, oh. May lusutan pala dyan, oh. Ayan, oh. <laughs> Oh. Dito pala lusot ko. Ah, George. Ang bagal. Ayun na, oh, naglusutan na rito. Kabila. Saan na, par? Saan yung mga lumusot dyan?
Pwede ka na mangat.
Ayun na. Ha? Andiyan na yung mga lumusot? Ha? Ayun oh. <laughs> Teka lang, teka lang. Pupuntahan natin kung saan sila. Eh, George, malayo ba? Tinawid mo? Ay, si George, oh. Ayan. Ayan, si Teo, dito ko kayo abangan. Ayan, ayan. Ayan, dyan sila. Medyo malayo ito, nakalusot na, oh. Loko-loko tong mga to. Ang dami mga ginagawang ano, kabulos. Ay, may kuweba pa, oh. Ayan. Saan, saan? Meron naman tumawid? Dito pala ang tawiran, no? Ayan, ayan, <laughs> lumutang na bata. <laughs> Ayan, oh. Lumutang, oh.
Ano po yung waterproof?
Oh. Ayan, lulusot dyan sa ano na, may butas dyan, eh. Tatawirin nila. Ayan, ayan, ayan. Ayan. <laughs> Galing yan doon sa ano, galing.
Para sa'yo, eboiTV.
Ayun, oh. Talagang dinayo nila yung butas, ayan, may mga tao lumulusot isa-isa.
Vlog.
<laughs> Ayan, <laughs> sunod-sunod na. Ay, itong mga to, ah. May mga, hindi naman siya kahabaan, siguro mga 3 meters lang ang tatawirin mo. Kailangan mataas din yung resistensya mo. O 2 meters maybe. Meron pa ba? May tumawid pa? Ha? Ayan, ito may ulo. Ayan. Ops, ops, muntog. Eh, kabisado na.
Oy!
Hanap yung vlog eh.
Lawab dyan, lawab, lawab. Dito bawal. Baka dyan. Pwede, pwede, pwede yata dyan.
May tao pa, may lumusot pa?
Oh, meron pa. Oh.
Ayan. Tingnan natin. Ang laking bato to, tapos may ano, may parang manhole. Huwag salubungin. Baka mamaya may palabas. Matrap. <laughs> Lumusot? Baka may tao, may kasalubong kayo eh. Malawak ba siya, George? Ano siya, parang bilog na butas lang? Pero dito, sarado. Sa may side na to. Kabilaan. Eh, paano pag nasalubong, sumalubong yung dalawa, baka biglang may tumawid. May sumalubong din, di yun, matrap kayo parehas doon sa loob. Ang luwag? Ah, 6 feet. O, mga 2 meters nga. Wala na, wala na, lumusot oh. Ito, meron pang ano dito, rock formation dito. Oo. Kuweba. Siguro ginamit din to ng mga taguan ng mga panahon ng ano, no, World War, no. Tingin mo, naabot kaya nila to. Pwedeng ano to eh. Parang takbuhan ng mga barge nila, no. Diyan sila mag-ano. So, yun guys. Dahil malilikot ang mga kaisipan nitong mga kasama ko, nakakita sila ng laruan. Yun nga, yung 2 meters siguro na mahabang tawiran. Isa-isa silang tumawid kanina, tapos sinalubong natin ng video sa harap para makita kung saan sila nakatagos. Ha? Saan na yun?
Tsinelas ko naiwan. Naiwan tsinelas ko.
Ayun, may lumusot pa?
Ah, si Dennis.
Dennis eh, paulit-ulit, ayan oh. Oh.
Ay, si Doy. Tsinelas ko, Doy.
Ha? Ito dito, solid siya talaga. Parang butas siya, no?
Nawala yung ano ko, tsinelas ko.